Hindi natin maaaring makontrol ang damdamin ng ibang tao kahit na syota natin yan. Yung nagdaang uh, relationship mo, uh, nagtataka ka kung bakit uh, all of a sudden ay nakipag-break sa'yo yung syota mo. Uh, ang sabi niya, hindi na niya magagampanan yung kanyang tungkulin bilang syota mo, bilang girlfriend. No? Ah, uh, <laughs> hindi ko alam kung anong, anong, anong tungkulin niya bilang girlfriend sa'yo. <laughs> No? Ah, uh, parang nalalabuan ako doon sa kanyang alibi na possibly alibi lang niya yon para lang makawala siya sa inyong relasyon. Dahil alam mo, mahirap bumitaw sa isang relasyon. Dahil alam mo na merong masasaktan pag ikaw ay bumigay, no? Pero isang bagay ang dapat mong tandaan na hindi lahat ng relasyon ay nagtatagumpay. Hindi lahat ng relasyon ay nauuwi sa kasalan, no? Maraming mga pagkakataon na, you know, uh, nakakahanap ka ng iba pa. At tandaan mo, Gilbert, ang pakikipagrelasyon ay paraan lamang, sabi nga, it's a stage of life where we get to know each other. Kinikilala natin yung girlfriend natin, inaalam natin ang kanyang way of thinking, ang kanyang pananaw sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, ano ang mga pangarap niya, magtutugma ba ang inyong mga ugali, no? At bahagi yan ng getting to know each other stage, no? At doon sa inyong uh, relasyon, maaaring bumigay ang isa. It's either siya o ikaw ang bumigay. Now, pagtuunan natin ng pansin yung sinasabi mo na overthinker ka. Alam mo, hindi masyadong maganda yung overthinker. When you say overthinker, palagi ka nag-iisip, no? At minsan, nagsasanga-sanga na yung iniisip mo na wala namang basihan, no? Pag yung mga taong overthinker na katulad mo, Gilbert, ang magsisimulang magselos sa kanilang karelasyon, ito ang isang malaking problema. Kapag overthinker, lalo na ang isang lalaki, napakarumi ng isip ng isang lalaki. So, anong dapat? Dapat kontrolin natin ang ating uh, sarili sa pag-iisip ng mga bagay na wala namang pinagbabasihan.
Sanayin natin, Gerard. Uh, Gilbert, I'm sorry. Sanayin natin ang sarili natin na mag-isip lamang doon sa mga peripheries ng ating nagaganap sa kapaligiran natin. Hindi tayo nag-iisip ng walang ebidensya, hindi tayo nag-iisip ng sobra doon sa nagaganap sa buhay natin. Otherwise, you will be a, bed, a big headache. Malaking sakit ng ulo ka para sa girlfriend mo. Ang isang napuna ko lamang sa iyong liham kasaysayan, Gilbert, ay masyado kayong nakatuon sa inyong mga career. Alam mo, ang career, inilalagay lang yan sa background. Ang mahalaga ay yung inyong relasyon na magsyota. Yung inyong career, pinagtutuunan ng pansin yan kapag kayo ay magpaplano na na lumagay sa tahimik, magpaplano sa inyong mga buhay. But in the meantime, kahit meron kayong career, hindi dapat nawawala ang panahon sa isa't isa. Kapag masyado kayong nakatuon sa inyong pagtatrabaho, sa inyong mga careers, nawawala na ang panahon sa iyong karelasyon. At kapag dumating ang pagkakataong yan, nagkakatamaran at tumatabang na, nawawala yung excitement dahil doon sa inyong career. So, hindi masama na tayo ay maghanda para sa ating mga pangarap. Abutin ang ating mga pangarap. Subalit, dapat nating pagtuunan ng higit na atensyon ang ating relasyon. Balansehin natin. Hindi po pwedeng mawala ang inyong relasyon sa inyong mga pangarap. Kailangan meron kayong panahon, at least once or twice a week. Nagkikita kayo, lumalabas, kumakain, and you spend some time together. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.